Magandang araw sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko ngayon ay hindi lang ito tungkol sa tagumpay, kundi tungkol sa pakikipaglaban sa tadhana. Ang pamaglat ng ating kwento ay Isang Pangarap na Kumalaban sa Tadhana. Hinihikayat ko kayong tunghayan at damhin ang bawat tibok ng damdamin sa aking paglalakbay.
Ako si Elias, 27 taong gulang. Nakatira ako sa isang maliit na bayan na tila nakalimutan ng panahon. Ang mga kalsada ay laging maalikabok, ang hangin ay amoy usok mula sa lumang pabrika, at gabi-gabi ay tahimik na parang humihinto ang oras. Sa katahimikan, naririnig ko ang sarili kong tanong. Ito na ba ang buhay ko habang buhay? Araw-araw ay pareho. Gigising ako bago pa sumikat ang araw, bibiyahe patungo sa pabrika, uuwi pagod na parang hinigop ang lahat ng lakas ko. Ang katawan ko ay parang makina. Gumagalaw lang dahil kailangan. Pero sa likod ng pagod at pawis, may lihim akong itinatago. Pangarap kong maging manunulat. Hindi lang basta pagsusulat ng tula o kwento sa papel. Gusto kong maglikha ng mga nobela na magpapaluha at magpapatawa sa mga tao. Ngunit sa lugar namin, iyon ay parang biro. "Hindi ka yayaman dyan," sabi ng tatay ko, hawak ang baso ng gin. "Mas mabuti pang mag-overtime ka." Ang sahod ko ay sakto lang sa bigas at kuryente. Kapag dumating ang bayarin, nagbibilang kami ng barya. Kapag sinusubukan kong magsulat sa gabi, lagi akong natatalo ng antok. Minsan, nakakatulog akong hawak pa ang lapis. Doon nagsimula ang problema. Paano kung hindi talaga para sa akin ang pangarap na ito? Paano kung nababaliw lang ako sa pag-asang mas malaking buhay?
Isang gabi, bumuhos ang ulan. Malakas, parang galit na galit ang langit. Habang naglalakad ako pauwi, naririnig ko ang lagitik ng putik sa ilalim ng tsinelas ko. Basang-basa ako, nanginginig sa lamig pero mas malamig pa rin ang pakiramdam sa loob ko. Pagdating sa bahay, inabutan ko ang kapatid kong hawak ang notebook ko. Nagtatawanan sila ng mga barkada niya. "Ito ba ang sinusulat mo gabi-gabi?" Tanong niya sabay tawa. Para akong binuhusan ng kumukulong hiya. Kinuha ko ang notebook at itinago sa ilalim ng kama. Buong gabi, nakatalikod ako at hindi makatulog. Para bang ninakawan ako ng huling bagay na nagbibigay saysay sa buhay ko.
Kinabukasan, inanunsyo sa pabrika na magsasara ito sa loob ng 3 buwan. Ang paligid ay napuno ng ungol at mura. May ilan na napaupo at napaiyak. Ako naman, nakatulala. Para akong nilulunod ng sariling paghinga. Walang ipon, walang plano. Sa mga sumunod na gabi, hindi ako makalabas ng kwarto. Nakatitig lang ako sa kisame, naririnig ang ulan sa bubong, at iniisip kung saan ako pupulutin. Parang may boses na bumubulong, "Tama na, hindi para sa'yo ang mga pangarap." Pero sa pinakadilim na bahagi ng gabing iyon, may isa pang tinig. Mahina pero malinaw na nagsabing, "Kung susuko ka ngayon, wala nang matitira sa'yo bukas."
Kinabukasan, gumising ako bago pa sumikat ang araw. Hindi ko alam kung saan galing ang tapang na iyon, pero nagpasya ako, hindi ako titigil. Kung mawawala ang trabaho ko, mas lalo akong dapat magsulat. Simula noon, 3:00 pa lang ng umaga, gising na ako. Tahimik ang baryo, tanging huni ng kuliglig at alulong ng aso ang kasama ko. Naupo ako sa maliit na mesa at sinimulang ilabas ang lahat ng kwento sa isip ko. Kahit tatlong pangungusap lang sa isang araw, tuloy-tuloy ako. Minsan, nanginginig ako sa gutom. Minsan, naiiyak ako dahil wala na kaming bigas. Pero pinipiga ko ang utak ko para makapagsulat. Ang bawat salita ay parang piraso ng pag-asa na bumubuo sa akin muli. Natapos ko ang isang maikling nobela. Naglakas loob akong ipadala ito sa isang patimpalak sa lungsod. Walang kasiguraduhan pero may tiwala akong baka may makabasa at maniwala. Pagkalipas ng 3 buwan, dumating ang sulat. Nanginginig ang kamay ko nang buksan ko iyon. Ako ang nanalo. Hindi man malaking halaga ang premyo, sapat para makabili ng gamit at pagkain. Pero higit sa pera, iyon ang unang patunay na tama ang ginawa kong desisyon.
Ngayon, hawak ko ang unang libro na may pangalan ko sa pabalat. Hindi ito makapal. Hindi ito bestseller. Pero ito ay akin. Sa bawat pahina nito ay naroon ang pawis at luha ng bawat gabing halos hindi ako makatulog. Bawat umagang ginising ko ang sarili ko para magsulat, habang natutulog pa ang buong baryo. Hawak ko ito at iniisip ang lahat ng taong nagsabi sa aking imposible ito.
Ang mga gabing nilamon ako ng duda. Ang mga sandaling halos itapon ko na ang panulat. Ngunit heto ako. Hindi dahil ako ang pinakamatalino, kundi dahil hindi ko binitiwan ang pangarap na ito kahit kailan. Lumabas ako sa bahay at umupo sa harap ng pintuan. Ang langit ay kulay ginto at pula. Parang ipinagdiriwang ang tagumpay ko. Huminga ako ng malalim at naramdaman kong parang gumaan ang dibdib ko. Para bang ang bawat patak ng ulan na minsang bumagsak sa akin ay nagsilbing dilig para lumago ang pangarap na ito. Napansin ko ang mga kapitbahay na dahan-dahang lumalapit, nagtatanong kung ano ang hawak ko. Ipinakita ko sa kanila ang libro at ngumiti. Isa, dalawa, hanggang sa mas marami pa ang nakinig habang binabasa ko ang unang pahina. Tahimik silang nakinig. Nang matapos ako, may isang matandang babae na nagsabing, "Elias, isulat mo pa ang kwento ng bayan natin." At doon ko napagtanto, hindi lang pala para sa akin ang pangarap na ito. Para rin ito sa kanila. Para marinig ang mga tinig na matagal nang tahimik. Ang tadhana ay hindi palaging tanikala. Minsan, ito ang nagbubukas ng pinto para makita kung gaano katatag ang ating loob. At kung naririnig mo man ngayon ang bulong na sumuko ka na, pakinggan mo rin ang mas tahimik na bulong na nagsasabing, kaya mo pa. Sapagkat doon, sa gitna ng pinakamatinding dilim, nagsisimula ang liwanag. Tumayo ako, hawak pa rin ang libro, at tinignan ang kalsadang dati kong nilalakarang pauwi mula sa pabrika. Hindi na ito mukhang lugar ng pagkatalo. Mukha na itong lugar ng simula. Sa isip ko, narinig ko ang sarili kong boses. Ito ang unang kabanata ng mas malaking kwento. Kung may pangarap ka, huwag mong hayaang na diktahan ng takot o ng mundo ang magiging wakas nito. Isulat mo ang sarili mong kwento, katulad ng ginawa ko.
Kung nararamdaman mong tila ikaw ay nakakulong sa isang mundong hindi mo pinili, alalahanin mo, may kapangyarihan kang baguhin ang direksyon ng iyong kwento. Ang pangarap ay hindi lamang para sa maswerte, ito ay para sa handang lumaban. Maraming salamat sa pakikinig at sana ay nagsilbi itong paalala na hindi pa huli para ituloy ang pangarap mo.